So ngayon pala mga idol, magbabalat tayo ng nyog. Akala nyo puro adventure lang ko. Marunong din ako magbalat ng nyog. Hindi nyo alam, dating gawain ko to nung bata pa ako. So day eight na pala ng bakas- bakasyon namin. So magbabalat muna ako ng nyog para magkopra. Akala kasi ng iba, puro gala lang ako. So sa tagal ng panahon, akala ko hindi na ako marunong magbalat. Sinong gustong buko? Unlimited sabaw. Ayan o. Ang tamis talaga ng buko. Kumuha pala ako nito na inumin namin na sabaw na tong buko juice. Sawa talaga. Sawa sa juice. Ayan, mga nabiniyak namin gagawin kopra. Ito yung panggagatong namin, oh. Dito siya isasalang, oh. Ayun. So hapon na naman, umuwi na pala kami nito. Kumuha kami panggatong, saka may dala kami lubi-lubi saka pako.
May dala kaming pako. <laughs> Dala kaming panggatong.
Galing naman magbuhat ni ano, bunso.
So isasakay pala namin to sa motor. Dadalhin namin doon sa may bahay ng tatay ko.
Iniwan namin ang motor dun sa baba. Kasi dito, ah, sobrang taas. Kadumulas.
Ang bilis naman ng kasama ko si Bunso. Sanay na sanay talaga sa bundok.
Tag-ulan na kasi dito sa ano, Bicol.
Hanggang dito na lang yung vlog natin guys.